Welcome back, mga Kaili! Dito na naman tayo. At panibagong episode na naman, Kaili. Sana magugustuhan nyo. At napakasimple lang, Kaili, ang ating episode for today. Kaya, konti na lang, Kaili. Pasko na. Kaya, Merry Christmas sa inyong lahat dyan. Mga silent natin at solid natin dyan. Kaya napakasimple lang. Gagawa lang tayo ng adobo sa gata na tulingan. Wow! Kaya, Kaili, anong gagawin natin? Episode natin?
Adobo sa gata.
Yung mga Kaili, tumpak. Kaya napakasimple lang ang ating episode for today. Kaya panoorin nyo, Kaili, kung paano natin gagawin ang ating adobo sa gata na tulingan. Kaya ano pang hinintay nyo? Tara, samahan nyo na ako. Let's go! Kaili, ang ating sangkap natin ito. Ito yung tulingan natin, Kaili, na good size, na hindi gaano siyang kalakihan. Napakasimple lang, Kaili. At ito ay bihira lang talaga ito, Kaili, mga ganitong size na tulingan. Tapos ito, meron tayong pork. Yan. Tapos simple yung sangkap niya. Meron tayong sibuyas, bawang, laurel, pamintang durog, siling green at siling pula, siyempre gata, adobo sa gata, Kaili, at lalagyan natin ng talong. Tapos meron tayong liquid seasoning, baka naman. At meron tayong toyo at suka. Napakasimple lang ang ating sangkap, mga Kaili, madaling sundan para sa ating adobo sa gata. Kaya bago tayo mag-umpisa, Kaili, shout out muna tayo sa ating mga solid dyan na mga silent viewers. Shout out TNT Department, shout out J. Poyoy, Gilbert Santos, Hero, Gerald Abella, Chris Mundina, Kim De La Vega, Glenn Nagatun, and Lorenzo Borja, Jade Andrade. Kaya shout out sa inyo dyan, mga solid natin dyan. Kaya sana huwag kayong magsawang sumuporta. Kaya maraming maraming salamat sa inyo. ECX ng Cameroon, shout out. And Goibena Family, shout out sa inyo dyan, ma'am. At maraming maraming salamat. Goibena Family, shout out. And Estolano Group, Alabang Boys, Walk Riders, shout out sa inyo dyan, mga Walk Riders, and Merry Christmas. Kaya Coffee Boys, handa na ba kayo? Napakasimpleng episode lang. Tara, samahan niyo na ako sa aking pagluluto. Let's Yan, Kaili, i-slice muna natin yung pork natin, Kaili.
Sige na pa.
Napakasimple lang ang ating episode. Kaya madaling sundan to, Kaili, para sa ating adobo sa gata. Wow! Mga ganyang hiwa lang, Kaili, dahil saktong size lang tayo.
Para sa ating adobo at tulingan. Simpleng-simple lang to, Kaili, kaya kaya nyo na itong sundan. Panoorin nyo lang, Kaili, hanggang sa dulo kung paano natin gagawin ang ating adobo sa gata na tulingan. Yan, Kaili, igigisa natin to. Yan, Kaili, habang nagpapainit ako ng mantika, Kaili, yung anak ko naman, inumpisa niya na ang kanyang gagawin. Yan, nagbabalat na siya ng sibuyas. Kasi yung sangkap natin, Kaili, napakasimple lang. Bawang lang, sibuyas, talong, siling green at siling pula. Yan lang yung sangkap natin, Kaili. Kaya update na tayo ulit mamaya, Kaili. Papakita ko, magigisa muna tayo sa ating pork. Yan, Kaili, gigisa natin yung pork, Kaili. Wala palang mantika to, Kaili. Yan. Wala mantika at mainit na rin yan. Ilalagay natin yung pork. Pamantikain natin yan, Kaili, para mas mabango. Yan. Haluin lang natin. Napakasimple lang to, Kaili, at masarap para sa ating adobo na tuna, adobo sa gata. Yan, Kaili. Ayan lang natin siya, Kaili, mag-absorb ang kanyang katas. Tatakpan muna natin at babalikan natin ulit yan mamaya. Tingnan natin, Kaili. Yan, Kaili, oh. Ganun na siya. Lumalabas na yung tubig niya. Yan. Yan lang natin yan, Kaili, maging brown bago natin igigisa ang ating mga sangkap dyan. Napakasimple nito, Kaili, at madaling sundan para sa ating adobo sa gata na tulingan. Balikan natin, Kaili. Wow! Pumula na, Kaili. Okay, okay na to, Kaili.
Para sa ating ano, napakasimple lang, itabi lang natin yan. Gigisahin na natin yung bawang Kaili. Kaya ginanyan natin yan Kaili para mas mabango. Yan. Lagay na rin natin yung sibuyas natin. Gamit natin Kaili yung white onion. Kaili, haluin lang natin. Wow! Saka na tayo nito ni Kaili maglagay ng toyo at mga sangkap niya Kaili. Kaya napakasimple lang para sa ating adobo sa gata. Yan. Lagyan na natin yan Kaili. Toyo. Kaili, may takalan tayo. Yan. Tapos lagyan natin ng seasoning. Kaili, yan, liquid seasoning. Kalahati lang nito. Yan. At lalagyan na natin ng suka yan, Kaili. Haluin muna natin, Kaili, bago natin lagyan ng suka. Yan. Tapos mamaya lalagyan natin siya ng konting tubig para maluto yan. Ang ating adobo. Lagyan natin ng suka, Kaili. Kalahati lang din. Yan. At takpan muna natin yan, Kaili. Check natin, Kaili. Wow, ang bango na. Pwede na natin imikos yan. Ihain na lang natin to Kaili maluto. Ngayon mag-a-add tayo ng tubig. Mga 3/4 sa baso lang yan, Kaili. Yan. Saktong-sakto lang yan, Kaili. Para sa ating... Ngayon maglalagay na tayo dyan ng pamintang durog. Lagyan natin yan, Kaili. Para magkalasa na. Yan, mas maraming paminta, Kaili, mas mabango. Haluin lang natin yan.
Check natin yung pork natin, Kaylee. Yan. Maya-maya, Kaylee, ilagay na natin yung talong. Yan. Lagyan natin muna ng laurel. Excuse me po. Excuse me po. Kaylee, pag maraming paminta, na-hatching ako. Yan, Kaylee, lagyan natin ng laurel. Pampaswerte yan, Kaylee. Yan. At takpan muna natin yan. Balikan natin, Kaylee. Wow! Ang bango! Okay na tong pork natin, Kaylee. Luto na. Kunin na natin yung pork natin. Lipat natin, Kaylee, sa malinis na lagyanan. Yan. Tapos, okay na yan, Kaylee. Ilagay na natin yung gata natin, Kaylee. Simple lang, Kaylee, ang ating... Lagyan na natin yung gata natin. Wow! Haluin lang natin yan, Kaylee. Wow! Tapos, pwede natin ilagay ang ating tulingan. Napakasimple lang, Kaylee. Para sa ating adobo sa gata na tulingan. Yan. At ilagay na natin, Kaylee, yung ano natin, yung siling green. Yan. At may kasama pang pula. Yan. Maya-maya, Kaylee, takpan muna natin yan para ilagay natin yung talong. Kaylee, balikan natin. Wow! Ang bango na, Kaylee, napakasimple lang. At pwede na rin natin itong tikman, Kaylee, kung anong kulang. Yan. Napakasimple lang ang ating adobo sa gata. Para malagay na natin, Kaylee, yung talong. Wow! Panalo, Kaylee. Ilagay na natin yung talong.
Yan. Takpan natin ulit yan, Kaili. Yung Kaili, pagkalipas ng 10 minuto, wow! Yan ang hinahanap natin, Kaili. Yan lang natin, Kaili, para hindi dumikit. Yan. At pwede nang ibalik natin, Kaili, yung pork. Yan. Pabalik na natin yan, Kaili, para sa ating adobo sa gata na tulingan. Napakasimple lang, Kaili. Yan. Hayaan lang natin, Kaili, mag-absorb yung gata dito sa ating pork. Yan. Dandahan lang yung apoy natin, Kaili, para hindi siya dumikit doon sa ilalim. Takpan muna natin yan, Kaili, para mamaya titikman ng ating hurado. Pagkalipas ng 5 segundo, wow! Okay na to, Kaili. Yan. Pwede nang tikman ni ang ating hurado kung okay na ba yung ginawa nating adobo sa gata na tulingan. Wow! Tikman ng hurado natin, Kaili. Napakasimple lang ang ating ginawa, Kaili. Oh. Wow! Adobo sa gata na tulingan. Nakakagutom na, Kaili. Napakasimple lang. Yan, Kaili, titikman ng hurado natin. Yan na, Kaili, titikman ng hurado natin kung okay na ba yung ginawa natin adobo sa gata na tulingan.
Ang Kaili, sarap kay Kaili, kailan na.
Kaili, oh, wow! Ano pang hinintay nyo? Tara, maghain lang kami ng kanin, Kaili, at habhaba na. Wow! Yan na, Kaili, ang ating finished product. Wow! Adobo sa gata na tulingan. Ooh! Ano pang hinintay nyo? Tara! Lahat ng hindi pa kumain dyan, sumabay na para sabay-sabay ito mabubusog. Wow! Yung egg ng anak ko, Kaili. Yung rice natin. Wow! Tara na! Mga Kaili, ano pang hinintay nyo? Let's go! Wow!
Oh my God! Wow!
Yun, mga Kaili, katatapos lang natin gumawa at magluto ng adobo sa gata na tulingan. Bago tayo kumain, pasalamatan muna natin lagi yung blessing na binibigay sa atin sa araw. Lord, maraming maraming salamat, Lord, sa blessing na binigay mo sa amin at maraming salamat, Lord. Maraming salamat, Lord, and God bless our home. Amen.
Amen.
Ano pang hinintay nyo? Tara, habhaba na. Napakasimple lang ang ating ginawa, Kaili, oh. Adobo sa gata na tulingan. Wow! Tara, Kaili, lahat ng hindi pa kumain dyan, sumabay na para sabay-sabay tayo mabubusog. Tara. Yan.
Kain tayo, Kaili.
Kaili, kain tayo.
Wow. Panalo, Kaili. At simple-simple lang. Panalo. At yung lasa ng tulingan natin, Kaili, talagang lasang-lasa talaga siya. Panalo. Suwabe, Kaili. Talagang panalo. Bihira lang kasi ito ganitong size, Kaili, na tulingan. Karamihan malalaki. Panalo. Kaili, kain tayo. Kaili, panalo.
Pang-unli rice, Kaili. Sarap. Lagyan mo siya ng pork, Kaili. Talagang suwabe. Oh, sarap, Kaili. Kain tayo.
Sarap kayo, kain tayo.
Kain tayo.
Ang damit tayo.
Panalo. Pampa-unli rice, Kaili. Ito. Binigyan ko kasi yung nanay ko, Kaili. Gustong gusto daw niyan tumikim lagi dito sa vlog natin. Panalo, Kaili. Mga ganitong ulam, Kaili, talagang mapapawaw ka, mapapa-unli rice.
Bukod sa simple lang, talagang panalo. Ganado kayo si Boy Mukbang.
Ah.
<laughs> Ganado kayo si Boy Mukbang.
Oh.
Ayos. Kanin pa, please.
Itlog pa, please.
Kaili. 101%. Kaya liligpit muna namin to, Kaili, bago kami magpapaalam sa inyo. Yun mga Kaili, at solve na naman tayo sa simpleng episode Adobo sa Gata na tulingan. Kaya huwag kalimutan lagi mag-like, share, para updated kayo lagi sa may mga ginagawa at maraming maraming salamat.
Subscribe Bye-bye!
Bye-bye!